Hello kabis friend, ah, meron po kaming ano, ipaprank ngayon. Pero susubukan lang natin kung susubukan lang natin kung ano, kung maano natin, maano natin, maano natin, ma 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 maloko natin.
So, kasabwat natin yung si
Oo, sige. So kasabwat po natin si Madam. <laughs> Madam Junita. So ilalagay lang po natin dito yung camera.
A few moments later.
So ito na po. Ito na po yung cellphone na, ay,
Oh no!
ulit. Ulit. Tama ba? Hmm, try lang natin.
Babae siya
Hindi, okay lang. Ito rin.
Kailangan siya.
Hello? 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 Sino to? Hello? Okay, partner! Para walang problema, si Willie Revillame ito, kilala mo ba ako? Si Willie Revillame ito, binibigay ako sa'yo, ako sa'yo, ako sa'yo. Sa'yo, huwag ka magagalit, ha? Huwag ka magmumura. Ha? Huwag ka magmumura, baka ano, ha?
Eh, paano ko naman aminin yon?
Kilala mo ba ako, si Willie Revillame? Ah, okay. Taga saan po ka? Ano po pangalan nyo? Nanonood ba kayo ng G M A seven, yung Wowowin? Hello? Win? Hello? Ako po yung host. Kilala niyo ba ako? Ano po ang pangalan ko? O, meron ka sampung libo!
Puta Brad, ganun ka kayaman.
It's a prank! <laughs>
Baliw, pinatay niya, pinatay niya.
Ang pinatay niya?
Oo, pinatay niya.
Ay, hindi, na naubos yata, oh. <laughs> Naubos.
Pag tumawag, pag tumawag. Ay, ano ba yan? Sayang naman.
Naputol, sayang.
Buti na sayang kumain.
Ayun, yun ang pala yun.
So, ayan po ano, mga best friend field. <laughs> Babawi tayo ulit sa susunod na araw.
Pero huwag kang maingay talaga.
Ha? <laughs> Sige. Tayo ang na, ano, tayo ang na-prank. <laughs>
Baliw, sumasagot siya. Nag-oo na nga siya eh.
Oo. <laughs>